Ayan guys, magandang hapon. Nandito tayo ngayon sa Buya na Boy Johan 2010. Ayan guys, so nakatali na tayo. Solo solo, walang ibang bangka kundi ako lang. Yan ang baler. Yan naman ang ito siguro ang tordel. Ang kalautan. Magsasaing muna tayo guys ng ating hapunan. Kanin muna, mamaya na ang ulam. Guys, good morning, good morning, good morning. Ngayon ay oras. Ang oras ay alas 3, madaling araw. Ayan guys, ng mga pamain ko. Ayan sila oh, langoy-langoy. Ayan pa. Ayan pa sila. Ayun yung area ko. Naka-generator tayo ngayon. Hintay lang tayo ng sibad. Yun, may isang bangka, malayo. May huli na tayo ng dorado, isa. Or lamarang. Nandun na sa estero, sumibad kanina ng mga alas 2 ng madaling araw. Hindi ko na nabidyohan at ako lang mag-isa rito sa bangka. Ayan guys, maya maya ulit. Update na lang pag may huli. Ayan guys, good morning! Nakahuli tayo ng isang tuna. Ayan oh. Woo! Thank you Lord. The blessing. Hindi ko na nabidyohan. Walang taga-video. Ayan, mag-aaliwaswas na. Ayun, may area pa ako dalawa. Ayan guys. Woo, thank you Lord. Aliwaswas na. Guys, ang oras ngayon ay alas 7 na. Ayan guys, nagprito ko ng pusit. Sinigang ko kaninang tanghali. Ayan guys, mamumusit ako ngayon. Ayan ang aking sausawan. Daing na pusit naman yan. Ayan guys. Ayan lang yung buya oh. Masarap.
Mamaya magpapaanod ako kung saan dalhin ng silig. Guys, kain tayo. Ayan guys, pangalawang gabi na natin ngayon. Alas 2 na ng madaling araw ngayong April 11, 2025. Ayan. Kaya na tayo. Ayan yung kain natin ulit na pusit. Ayun, ganda. Lalim. Ito guys, so palangoy-langoy pa sila ngayon. Mamaya, nasa ilalim na yan. Mga maghahanap na ng bariles. Ayan guys, update, update na lang mamaya.